Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong July twenty-two at July twenty-three, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update ngayon pong July twenty-two. At ayan, dito tayo sa July, yan po ay seven. Then twenty-two sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin sila. zero plus seven is seven, two plus two is four, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, seven plus four is eleven, at four plus six is ten. At ganoon din po sa bandang baba. Uh, eleven plus ten is twenty-one. Ito po ang ating unang numero, meron tayong twenty-one. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. seven plus four plus six is seventeen. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong labing-siyete. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. labing-siyete, twenty-one o kaya naman po ay twenty-one, labing-siyete. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, itong twenty-one at twenty-seven, isi-simplify din po muna natin yan bago po natin yan isumada. At ayan mga idol, isi-simplify muna natin. Unahin natin ang seventeen, one plus seven is eight. At sa twenty-one naman, two plus one is three. Ito po ang ating isusumada, eight at saka three. Unahin po natin isumada ang eight, kunin muna natin yung seventeen. Sumada labing-siyete, one plus seven is eight. Kinuha rin natin yung thirty-five. Sumada thirty-five, three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. At dito po sa three, kukunin muna natin itong twenty-one. Ayan, sumada twenty-one, two plus one is three. Kinuha rin natin dito yung thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Then twelve, sumada twelve. one plus two is three. At pwede rin po dito yung thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian sa ating sumada para po ngayong July twenty-two.
Ayan, meron tayo rito ng eight, seven, thirty-five, twenty-six, three, twenty-one, thirty, twelve at thirty-nine. Ayan mga idol, mga numero natin yan, rumble lang natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At sa ating sample, kinuha natin yung twenty-six, twenty-six and twelve. Then eight at twenty-one. Then sixteen, sixteen and seventeen, seventeen and thirty. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa atin pong sumada ngayon pong July twenty-two. Ayan sa atin pong sumada update. Meron tayong twenty-six dose, eight twenty-one, at seventeen thirty. Ayan, dito po sa mga sample na yan, pwede, pwede rin pong matayan yung mga yan kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayong makakuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong July twenty-two, twenty twenty-four. At next po natin, yung ating advance sumada. Para naman po ito ngayong July twenty-three. At ayan, umpisahan natin. Dito tayo sa July. Yan ay seven pa rin. twenty-three sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan. July twenty-three, twenty twenty-four. Simplify lang po muna natin sila. zero plus seven is seven. two plus three is five. At two plus four is six. Ayan, pasensya na po sa naririnig po nating ingay na kuliglig. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Cavite. Ayan, sa mga taga Cavite po dyan, shout out po sa inyong lahat. Uh, dito, i-add lang din po natin sila. seven plus five is twelve. At uh, five plus six is eleven. Ayan mga idol, at dito rin po sa bandang baba. Ayan, twelve plus eleven. twelve plus eleven is twenty-three. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-three. At sa pangalawang, yung kap-, kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong number natin dito. seven plus five plus six is eighteen. Ayan mga idol. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin yung matayaan. eighteen twenty-three or twenty-three eighteen. Ayan mga idol. At sa, dahil two digits nga po sila, simplify muna natin. Dito sa eighteen, one plus eight is nine.
Uh, dito sa twenty-three, two plus three is five. Ito naman ang ating isusumada ngayon, nine at five. At uh, unahin po natin sumada ang nine, kunin mo natin yung eighteen, sumada eighteen, one plus eight is nine. Then twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. At thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is nine. At uh, dito naman po sa five, kukunin muna natin itong twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Then, pwede rin dyan yung fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha sa ating sumada ngayon pong July twenty-three. Ayan, meron tayong nine, eighteen, twenty-seven, thirty-six, five, twenty-three, fourteen, at thirty-two. Ayan mga idol, sa mga numero yan, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada nating numero. Ayan, rumble lang po natin sila, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung thirty-six, thirty-six at fourteen. Then, five and eighteen. Um, and then four, uh, twenty-three, twenty-three at nine. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin sa ating sumada, advanced sumada para po ngayong July twenty-three. Meron tayong thirty-six fourteen, five eighteen at twenty-three nine. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin dito, pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin tayong magdagdag kung makakuha dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July twenty-two at July twenty-three, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.